April two na mga idol. Tayo po'y maghahatak na. Ayan, iniasikaso na ni Barbaba yung ano, linisan na niya ang lagayan ng isda para makapag agap ano pa, medyo madilim-dilim pa mga idol. Let's go. Ayan, mga idol. Ah, mayroon agad. First time. Unang hatak, isda agad. Sana tuloy-tuloy mga idol hanggang dulo. Bato tsaka isda mga idol. Dah. Kira kanuping. Maliliit ang bulkan dito, no? Ditoy. Naku po, pagi na naman. Gapon. Nakailang kilo pagi gapon? Pito. Sus. Binibigyan binibigay na namin yung iba mga idol kaya hindi, hindi na mabilo <laughs> na ng ano, hindi na mapalitan ng bigas. six, seven, eight, nine, ten. Ang mga upos-upos. Baon talagang kawi sa nguso ng ano, isda. Sunod-sunod dito mga idol, oh, malalaki. Ta, sarap sa tinola yan. Sunod dito mga idol. Shout out pala dyan kay Romeo Baleta at kay Alan Baleta. At lahat, sa lahat ng ng family Baleta, shout out sa inyong lahat dyan. Yan yung dati pong mga supporters. Paki-like at follow sa ating pong page. Oh, warak na yung isda. Kinain na yung ano ah.
Kinain na ng ano. Sira na yung isda. Ito mayroon pa mga idol. Ah, laki. Pwede sa inihaw. Susunod dito mga idol. Wala nang mata yung isa. Wow. Masarap din sa inihaw yan mga idol.
Ano to yun na?
Yan ang isdang mapula. Mataba yan sa inihaw. Ayun, sunod-sunod. Oh, wala nang mata. Masarap sa tinola yan mga idol. <laughs> Walang mata, kami ang magtutula.